Hello, good morning. Dito po ako. Ako si bago niyong kaibigan, si Edwin Desin. Dito po ako ngayon sa tabing dagat. Dito sa may bandang San Antonio ng Saipan. Mayroon po akong gustong tulungan dahil nakita ko po dito na kailangan po talaga siyang tulungan natin. Kailangan po siya talagang tulungan. Dahil pasensya na kayo kasi hindi ako ngayon lang ako nag-live ng ganito, hindi pa ako gaanong marunong magsalita. Na puntahan ko siya dito. Eh, mayroon pala tayong isang nandito sa beach, itong beach na ito. Ito. Yan. Yan. Yan po, beach yan, tabing dagat. Yan. Anong ako'y bumisita rito? Maliligo lang. Kami magpapahinga kasama ng aking asawa. Nakita ko na mayroong kubo-kubo rito. Sabi ko, ano kaya to? Mga lokal, mga taga rito. Kami po ay isang OFW. Nangarap kami sa buhay namin na balang araw makapag-abroad para makaahon sa hirap. Yun nga po, di naman natin talaga saklaw ang buhay kahit na abroad tayo. Hindi naman lahat po ay pinalad sa pag-abroad. So may nakita po akong kababayan natin dito na may kubo-kubo nga. Nung binisita ko, kausap ko, Pilipino din, taga Pilipinas siya. So naantig yung puso ko, gusto kong tulungan dahil ako naman po ay mayroong trabaho ng maganda-ganda pa naman. So sabi ko, pag nakapira ako, tutulungan ko tong tao na ito. So dumating yung punto na nagkapira ako. So ito yung time na bumili lang ako ng mga pagkain lang po niya, mabigyan, matulungan para makatawid po siya ng kanyang paghihirap. So tara, kausapin natin kung ano po talaga yung kwento ng kanyang buhay. Para alam po natin na paano siya naninirahan dito sa Saipan. So, gano'n lang po. Ayo! Magandang araw. Brad, magandang
Ah, tuloy po kayo. Ah, tuloy po kayo. Ah, magandang umaga po.
umaga, magtanghali na po.
Ah, tanghali na po pala.
Oh.
Alas 11 na.
Tika ha.
Alauna na pala.
Brad, may tanong po ako sa iyo.
Mm.
Ano po pangalan mo pala?
Oh, Ricardo.
Ricardo.
Ah, ah.
Palayaw mo, Jojo.
Palayo ko, Jojo. Ah, ah.
Taga saan ka sa atin, Brad?
Ah, sa San Jose del Monte, Bulacan.
Ah, ganun ba?
Mm, mm.
Oh.
Eh, medyo inabot.
So,
Ah, ah.
naalala mo ba yung pumunta ako nung nakaraan dito na maliligo lang kami?
Mm.
Ay, nakausap kita. Sabi ko nga, pagka magkaroon ako ng kaunting biyaya sa Panginoon,
Mm.
aabutan kita kahit papaano. So, itatanong ko lang po, Brad, bakit po kayo ginusto na manirahan dito sa kubo-kubo na ito?
Ah, supposed to be, hindi dapat yan, mali eh.
Oh.
Pero wala na akong magagawa kasi. No choice na ako eh.
Oh.
Kasi unang-una, wala na akong papel at saka unang-una, trabaho ko naapektuhan.
Ano pong problema sa papel mo? Bakit naapektuhan?
Eh, siyempre, inabot po ako ng CAP.
Ah, yung cap natin sa papel natin sa USCIS.
Oo, sa pagre-renew ng CW. Ah, USCIS. Eh, hindi ka pwedeng mag-renew that time.
Oh. Mm.
Inabot ka ng month of August. Eh, sa ang appliance,
Oo. Tapos binagyo pa tayo ng Yuto.
binagyo pa ng U2, inabot pa ng COVID pa.
Oh.
Nako.
Pagkatapos ng Yuto, kinubid pa tayo.
Kinubid pa, talagang hirap talaga.
Maraming kumpanyang nagsasarado.
Hindi lang kumpanya, marami ring apektadong nagkasakit na tao talaga.
Mga restaurant. So, yun ang dahilan pala na ano.
Mm.
Ah, bakit mo napiling tumira dito? Nagkubo-kubo ka?
Eh, sa kadahilan ng wala na akong may pangbabayad pa sa pang-upa ng apartment.
Oh.
Unang-una, apartment.
Mm.
Bigas, kuryente, tubig. Eh, hindi ko na kayang suporta ng sarili ko.
Mahal, no? Oh, suportahan kasi walang trabaho.
Kaya kahit alam kong hindi maganda, eh, tinigil ko lang ho talaga ang ano, ang pamamalagi ko dito itinigil.
Oh. Oh.
Eh, nakaka-6 na buwan na rin ho ako sa awa ng Panginoon.
Oh. Oh.
Ganun naman. At sa hanggang sa ngayon, ito,
So, anong pinagkaabalahan mo dito sa gabi, brother?
sa gabi minsan na,
Nagda-diving ka ba? Nangingisda ka? Or kasi nasa tabing dagat ka eh.
hindi, sa araw lang ako. Oo.
Siguro naman eh.
Sa araw lang ako kasi hindi ko kaya sa gabi. Hindi ko kaya sa gabi.
Kasi wala akong flashlight.
Oh.
Unang-una, diving suit ko, wala rin. Malamig sa gabi.
Pero kaya mo namang mag-dive.
Eh pagka-dive lang sa gabi, kaya basta kumpleto lang ang gamit. Unang-una kasi, kailangan mo ng flashlight eh.
Oo.
Eh, yun ang napakamahal. Hindi na rin ako makapagpundar dahil sa kadahilan ng wala nang pinagkukunan.
Mm.
Minsan nakakapag part-time, part-time lang.
Mm.
2 oras, 3 oras, sapat-sapat lang, ganun.
So nakapag-provide ka naman sa pagkain mo araw-araw.
Awa naman ng Diyos eh, kahit pa paano eh, nakakabili naman ng pa 10-10 pounds like that. Yeah.
So ako po yung nandirito kasi nga nung nagkita tayo noon, naawa naman ako sa sitwasyon.
10 pounds, ganyan lang.
At ako naman po yung mayroong kaunting hanap buhay. So pinagkalooban po tayo ng Panginoon na kumita. So ako kasi pag ako nangako, babalikan ko kasi mahirap po yung nangangako ka sa tao na nakapagbitaw ka, eh, hindi mo na babalikan.
Ayan, totoo, totoo po yan. Mas masisira ka rin. Oo, hindi mo rin matutupad. Ayan.
Actually sa totoo, ilang gabi na, ilang linggo na akong lagi kitang nasa isip. Sabi ko, kailan ko kaya babalikan tong taong ito?
<laughs> Hindi sa akin naman, ayos lang naman yun kasi nakakaraos pa naman ako.
Mm. So, yan nga po.
Paminsan-minsan eh.
Ito, nagkakaroon po kami ng kaunting biyaya ng Panginoon. Hindi lang naman po, halimbawa may trabaho ako, ayos na sa akin, nakakakain ako, pero yung katulad sa'yo, ay, inaano ko ba na ano na kinakain mo, anong ano mo. So, kaya nga ako sabi ko, balikan ko tao nito. So, hindi mo ba ikahiya na ipakita natin yung tirahan na kahit papaano binibuild mo para mabuhay ka dito sa ano, mabuhay ka sa mundong ito, no?
Oo, ito. Oo, oo.
Sa ating
Oo, pwede. Oo. Pwede itong munting dampa sa gilid ng dagat.
oo.
<laughs>
So, titingnan nga natin yung
Ito. Tuloy po kayo, tuloy po kayo. Yan lang po ang aking, yan.
ito po mga kapatid ang iyang kusina, munting kusina.
Ito po ang lutuan. Ayan.
Yan po.
Munting kusina po. At saka ito po ang maliit na kwarto lang po tinutulugan ko.
Yan po. Kasi nasa tabing dagat lang po siya.
Sa gabi po ako natutulog dito dahil ito po ang aking
Ayan. Mukhang hindi nga po yata nakapagluto pa dahil meron ka pa bang makain?
wala na akong kape, naubos ka o kape na lang at saka oh, may konting bigas pang natitira.
Oh. Oh. Pero ito po yung initan niya mga kababayan. Ito po yung kanyang perituhan.
Pirituhan. Ayan.
Kawawa nga po talaga ang ating kapatid.
Medyo magulo, hindi ko alam itong mga ganitong sitwasyon. Nabigla ho ako dito sa aking kakilalang kapwa Pilipino.
Tayo po kasi tulad rin po ako sa iyo na OFW na nangangarap din na makapag-abroad. Kaya nga po, pinalad tayo na nandito na. Kaso lang hindi naman po lahat na OFW is nagtagumpay sa trabaho.
Tagumpay, oo.
So, yun nga, yung ibang nasa Saudi, uuwi, nasa kabaong na, bangkay na.
Oo, bangkay na, aksidente na ron.
O, di ba? Pero pasalamat pa rin tayo sa Panginoon kahit pa paano, nandito tayo, buhay pa.
Mm, 'yan.
O, may matulugan lang.
Malaking pasasalamat po, oo.
So ito mga kababayan, ito po yung kanyang kwarto, kanyang tulugan. Yan po. Yan lang po siya, siya lang mag-isa. O, yan. So, sa mga kababayan ko dyan, ito po yung kanyang ano, may service din po siyang bike para makakapunta rin po kung saan saan.
Ito po, eh, 'yan binubuo ko lang po 'yan, napulot ko lang po sa basurahan 'yan.
Yan, ganun ba?
Oo, binubuo-buo ko lang po paunti-unti.
At least eh, kaysa maglalakad, di ba?
<chuckles> Oo, gano'n po 'yan.
Oh. Oh.
Wala pong involved na pera diyan.
So, sige. Maraming salamat kapatid sa pinaunlakan mo kami. Ako, pinaunlakan mo ako sa kuan, kaunting kinausap lang po kita.
Ah, walang anuman kapatid, mga kaibigan, walang anuman. Ayan ang munting, iniikutan, oh, 'yan.
Kinausap lang po kita para
Ayan lang po ang sa atin.
ano. So, yan po mga kapatid. Nakita po natin si Jojo, Brother Jojo, na talaga naman pong handang pag nakakita po tayo talaga sa kanyang sitwasyon dito sa Saipan bilang OFW, napakasakit po na umalis tayo sa Pilipinas, baon natin ang pangarap.
Mm. Mm, totoo po 'yan. Mm.
Makatulong sa pamilya, sa kapatid, sa anak.
Kaso nga lang po talagang delibyo po ang inabot ng Saipan, ang katakot-takot na virus, 'yan.
Oo. Kaso lang, oo. So, ganun talaga. Dami talagang, buti nga, eh, buhay pa tayo sa mm, mm, mm,
Naging pantay-pantay po ang turingan sa bawat isa po dito. Wala pong mayaman po at wala pong naging mahirap sa kadahilanan po ng COVID.
mm. So, tara, may kaunti pa akong tulong sa'yo.
Ay naku, maraming salamat po. Ayan po, eh, taos puso ko po tatanggapin, oo.
Ito po'y galing sa puso ko.
Opo.
Kumita po kami sa pagpipising din po.
Mm.
Nagpipising din po kami. So, may kaunting kita lang.
Hmm,
Sabi ko nga, eh, tulong ko sa'yo dahil ikaw po yung tamang tao na talagang tulungan.
Mhm, naku, salamat po.
So, mm, tara, kunin mo yung, tara ha.
<chuckles> Ah, sige po, ah. Ah, sige po. Saan ba nakalagay, kabayan, ang iyong mga inihandang tulong?
Oo, yan, yan, yan po.
Ayan po ang
May dala po akong sasakyan.
Yan po yung sa kanyang sasakyan, ano po yan sasakyan.
Pick up, oo. So, tulungan mo po ako mag ano. Pagbaba.
Oh, wow!
Para sa iyo yan.
Oh, salamat ah. Kita mo nga po ito. Talaga pong, ito po yung sinubuko ko. Oh, wow! Napakaganda naman. Bagong-bago pa ah. Maraming salamat po. Dadalhin ko muna <laughs> sa loob at mabigat po. No?
Sige, labas mo lang muna dyan sa labas sa may ano mo.
Dito. Dito. Ito po ang bigay po sa akin ng samahan ng mangingisda po.
Pasensya na dahil ito lang po ang inabot ng aking kakayanan.
Maraming salamat po.
Ito po.
Ayan po ang aking naging tulong po sa aking kababayan na mangingisda po.
Yan po ang
Ayan po, siya po ang kanyang kusang loob po ito.
kusang loob ko po yan. Bumili po tayo ng bigas. Yan po, 40 pounds na sushi rice.
Yeah, sushi rice.
Tapos kasi
Butane, brand new.
nakita ko po yung kalan niya na mukhang hindi na po napakinabangan.
<laughs> Medyo hindi na ay, baliktad. Ay, totoo po, talagang matagal na po yun.
Oh.
Nako.
So yan, bago po yan.
Napakaluma-luma na po. Wow, bago.
Oh. Tapos bumili na rin ako ng butane para sa gas.
Wow. Wow, di meron na pang isang linggo na hindi magkakahoy.
Kung papalarin
Oo.
kami, makakumita ulit. Saka may mga konting sardinas dito, mga noodles, may asin, may bitsin.
Yun. Ayan po. May asin po. Ayan, may betsin po. Wow, isang
Oh,
tawid gutom din po ito. Talagang malaking tulong po ito sa akin.
oo, pasensya na po at yun,
At malaking ko po ito ng malaking utang na loob po sa inyong lahat.
yan lang po ang inabot ng ito, may tubig ka pa.
Sa iyo, kaibigan. Oo. O, kita mo nga, oh.
Oh.
<laughs> Oo, meron pa po tayong ano, model po tayo ng ano, ng Saipan Ice po. <laughs>
Maraming salamat na kahit papaano pinag-uunlakan mo ako na makausap kita. Sabi ko nga gusto kita makausap ng anong nangyari, dahil parehas po tayong dalawa na OFW.
Victim po talaga ng at buhay pa rin po.
Pasalamat tayo sa Panginoon dahil buhay tayo.
At nakagawa pa rin po ng
Hindi naman po talaga lahat na nangangarap na mag-abroad is magtagumpay.
oo.
Lahat po tayo talagang dadana sa
Dalawang klase po yan, kundi po mapasama, eh mapaigi, mapabuti.
mapabuti at oo.
Ganun po yan eh.
So, yan lamang po.
Ganyan po talaga ang buhay natin. Kaloob po ng Panginoon yan.
Salamat, Jo.
Salamat din. Oh.
Sa ano,
Bayan. Oo. Sa mga tulong mo sa akin, ito, Malaking bagay ito talaga sa akin.
basta
Oo.
Babalik ako sa'yo para kung may mga kaunting tulong ako sa'yo na madagdagan ko yan.
Mm. Mm. Oh, naku, naku, sobra-sobra na nga 'to, kabayan, ah.
Wala pang kape yan, hindi pa ako nakabili pala ng kape.
Hindi, ayos lang.
Nakalimutan ko ng kape at saka asukal.
Oo. <laughs> Hindi, ayos lang, kabayan.
<laughs> Oh, pero,
Basta importante yung taos sa puso mo, yung bigla-bigla ba, yung hindi sinasadya.
oh, hindi kasi, yun nga, yung naligo nga kami dyan nung nakaraan, tiningnan ko, mayroong, bakit ako may kubo-kubo rito?
Yan, oh. Oo, nung nakaraan, oo. Sino kamo 'to? <laughs>
Parang Pilipinas. <laughs> Parang, parang Pilipinas lang din po.
Totoo po yan, totoo po. Oo. Oo.
Sabi ko, parang talagang kawawa naman.
Ganito pong mamuhay sa gilid ng dagat.
Hindi po ako talaga nakatulog ng maayos.
Hindi naman po madali at hindi rin po mahirap, pero
Hindi ako nakatulog ng maayos na mayroon tayong kababayan tayo na ano.
kahit papaano po, may tumutulong pa rin po sa atin na kababayan. Yan. Kaya malalakas po ang mga loob namin dito mga Pilipino.
So, anong plano mo kung sakaling gumanda yung ating government? Maayos pa ba yung papel mo?
Kung maaayos at matutulungan ako o kung ano man ang nararapat at karapat-dapat.
Oo.
Kasi mas importante may papel ka kasi kababayan eh.
Oo.
Kung wala kang papel, ang hirap magtrabaho.
So, oh, tama po.
Trucking, alam mo naman po tayo dahil
Tama po kasi OFW, hindi po tayo taga rito.
oo, tayo po ay nananarabahuhan lang.
So, kung
Kaya hindi po tayo makapagtrabaho ng maayos kung wala po tayong sapat na kasulatan.
walang papel, oh, kasi ang hihingiin sa'yo pag nag-apply ka, meron ka bang CW, meron ka bang papel na ganyan-ganyan.
Opo. Oo, oo. Oo, yun nga.
Oo.
Ganun lang naman talaga eh.
So, kung sakaling may tutulong sa atin na mga malalambot ang puso,
Andito lang po si aking kaibigan.
dito lang po si ating kababayan na pwede natin tulungan. Kawawa po OFW na ano, kung sakali pare Joe, kung may tutulong sa atin, halimbawa ako tutulong na rin.
Hindi po masamang tumulong po.
May plano ka bang umuwi sa atin? Kung halimbawa may tumulong na bumili ng ticket na pabalik sa Pilipinas, or ano bang plano mo kung sakaling
Hindi, yung sa akin naman kasi kabayan, eh kung uuwi man ako o uuwi ako, napakahirap naman umuwi ng biglaan.
na walang pera?
Na kahit ba papaano na pagdating mo ron eh, pamasahe mo pa galing Manila to Bulacan, province.
Oo. Oo.
Ano, pagdating mo doon, wala ka man lang kahit mga, oo, bang, kahit ba sa akin mag-ipon lang ba muna ako ng kahit mga 5,000, tsaka ako uuwi at meron akong konting pamudmud sa mm.
Oo. Pasalubong sa pamilya. Oo. Okay. Mm. Uuwi. Malay mo, yung 5,000 na yan, mga kababayan, kaunti lang po yan, $5,000.
Mm.
Kasi nasa Saipan po kami, US dollar po ang pera.
Ang hirap, oo.
Pero sa kadahilanan po, marami po tayo na mas nakaangat-angat sa buhay.
Mm.
Mga mayayaman dyan na hindi na gaano Hindi na nila alam kung <laughs> paano gastusin yung kanilang pera.
Mm.
Napakaliit po lang yan.
Maliit lang para sa kanila.
Oh, yung halimbawa, 10 mayaman, 10, 5, yan, magsama-sama, yung pabarya-barya.
Mm, tulong-tulong, oo. Oo, maiipon 'yan, eh.
Naiipon, malaking bagay yan.
Mm.
Hindi naman po ano,
Eh, naman po, hindi ko naman po hinihingi at, ng tulong sa inyo.
oo, tulong lang.
Pero iyon po gusto ko rin po sanang ipunin sa kung meron po akong oo, kung meron po akong trabahong makukuha na part-time or, yan, oo.
Para may baon kang pauwi. Oo. Okay. Pagpa-pray natin, kung wala mang tulong, eh, mag-pray tayo sa Panginoon.
Gano'n lang naman po. Eh, oo, makahanap ng trabaho na kahit construction na
Malay mo, makahanap ng trabaho. At ito, andito naman ako. Siguro, kukumustahin kita kung may pagkain ka pa o ganun.
mm, mm. Oo, walang problema, oo.
Siguro pagka ano, tatawagan kita, hihingin ko yung number mo, no?
Mm, nasa iyo na.
Tapos, oo, tawag nito, maghila lang ng bangka papuntang Mier o Adak.
'Yan, oo, 'yan, oo, walang problema, kaya ko 'yan, oo.
Tapos susunduin mo kami ng madaling araw.
Oo, kaya ko 'yan, oo.
Marunong ka naman magmaniho, di ba?
Mm, 'yan diyan tayo, expert, eh, oo.
So, ganoon na lang. So, ganoon na lang, Brother Joe.
Mm, oh, sige, maraming salamat, kabayan at, kapwa Pilipino, oh.
Manawagan po tayo sa mga ka-vlogger natin dyan, mga taga-YouTube.
Oho, peace po sa inyo lahat mga ka-vlogger.
Si Pugong Biyahero.
Si Jojo po, oo. Ah.
Pugong Biyahero, sikat ka po rito sa Saipan, sa mga OFW.
<laughs>
Kaya ito po yung kailangan.
Oh, ayan po, oh, mga biyahero po. <chuckles> Biyahero po ng Saudi Arabia nung araw.
Oh, kaunting hingi po ng kaunting damay lang ba, yakap, pagmamahal bilang OFW.
<laughs> Oo. Oo, ayos lang ho 'yan, wala hong problema, oo.
Sa mga OFW natin dyan, saan man tayong dako sa mundo.
Ah, OFW, diyan. Oo, Pilipino po tayo. <chuckles>
Ano po, meron po tayong Western Union. Kung tutulong kayo, Edwin Desin, makita nyo sa vlog ko dyan.
Mm. Hmm.
Yan ang pong padalhan ninyo. At kung mayroon man po kung kaunting tulong na dumating,
Ayan po.
mag-live po tayo ulit. At sasabihin ko yung mga pangalan nyo, kung sino po yung gusto. Kung sino lang po, wala namang pilitan. Yung lang maluwag lang sa puso.
Mhm.
Kasi naawa po talaga ako sa tao to. Kasi pareha po din natin yan. Na
Hmm.
sabi ko nga, bago tayo sa Pilipinas pa lang tayo, nangarap tayo mag-abroad para makaahon sa hirap.
Mm.
Pero sa kasamaang palad na hindi tayo pinalad na
Mm. Magtagumpay, oo.
hindi mo naman alam na ganitong dadanasin mo dito sa Saipan.
Oo, hindi rin po talaga.
Oo, so dumaan po tayo sa mga pagsubok, hindi lang na.
Accidentally lang po talaga at saka pagsubok na lang po sa buhay. At least po buhay pa rin po tayo, laban pa rin po.
Laban po, kapit lang, kapit lang.
Oo, laban, oo.
So, ganun lang, Brother Joe. Pagka mamaya pagka ano, bibili pala ako ng kape mo, asukal.
Sige. Oh, hindi.
Saka may kalan.
Binibiro lang kita. Ayos lang, oo. Oo, sige. At least kalan na to. Oo. Eh, paano?
May kalan, bagong kalan.
Pwede ko na ito ipasok sa loob ka, oh, kapatid.
Sige, pwede mo nang ipasok.
Oo.
Sige.
Para makita, ipapasok ko na.
Para may ano ka.
Baka makita pa tayo ng mga.
Yan po mga kababayan. Ang kanyang sako lang din po yung bubong. Yan. Tabing-tabing lang din po. Dito lang po siya sa tabing dagat. Sinasabi ko nga kanina, nang sabi niya, nasa hanap buhay niya, nagpipising. Eh, sira nga yung kanyang flashlight, yung underwater flashlight. So, nahinto po yung kanyang pagpipising. Gawa ng nasisira, di na niya makikita sa gabi yung isda. So, ayan po yung kanyang bubong. Para pananggalan po sa ulan na hindi siya mababasa. Ito po yung munting kwarto niya.
Oh.
Yan po. Buti nga kababayan Joe, hindi ka pinuntahan ng mga Fish and Wildlife dito na papayagan ka na magtayo dito.
Naiintindihan siguro naman nila kasi noong panahon ng Yuto kasi parang ganun na rin ang naging sistema nila.
Oo. Oo.
Kaya ba't naman ika pa natin kukontrahin siguro itong tao eh.
Oo. Mm. Sabagay.
Eh, wala namang ginagawang masama. Nangingisda naman pag walang ano, walang wala, di ba?
Oo. Buti naawa din ng government no na hindi kayo pinaalis dito sa beach.
Oo. Oo. Hindi pa rin, oo.
Kasi ito po ay
Laking pasasalamat ko pa rin po talaga sa Fish and Wildlife po.
government. Mm.
Peace be with you.
Oh.
Thank you po.
Salamat tayo sa government din ng Saipan na hindi tayo pinahirap.
Yeah, and sa gobyerno po ng CNMI.
So, wala kang ano dito? Yung solar light man lang na maliwanag ka sa gabi.
Oh, <laughs> wala nga. Hindi makapagpundar talaga, kabayan, dahil sa hirap eh.
Oh. So, pagkagat ng dilim, madilim ka na rin.
Ah, talaga, ganun ang buhay. Dark lang talaga ngayon dito.
Parang naalala ko yung pinupuntahan ni Pugong Biyahero sa Davao, sa Mindanao, na umaakyat sila ng kabundukan.
Oh.
Ganito rin ang sitwasyon nila, pinapabahayan. Pero hindi natin magagawa yan dito, brother, dahil hindi naman natin lupa ito.
Malamok talaga. Alam ko. Ah, hindi. Oh. Binigyan lang tayo ng, parang ginamit lang natin yung isang area na nakikitira lang tayo.
Oh.
Parang squatter pa rin tayo.
At saka hindi tayo pwedeng makapagtayo ng bahay dahil hindi nga sa atin.
Oo. Hindi tayo pwedeng magsino-sino. Oo. Building, oo, whatever ni, or hotel.
Pwede tayo mangupahan, ganun.
Oo. Ayan, ganyan. Oo, pwede. Oo.
Tulad ko, nangupahan lang din po tayo ng bahay, kaya pero yung katulad sa Pilipinas kay Pugong Biyahero na Patayuan nila, bibuild sila ng bahay, ganyan.
Ganun lang po ang buhay. Tapos ibebenta pagkatapos.
Hindi naman.
<laughs> Hindi, joke lang po.
Hindi naman talagang sa ano yun, yung mga manubo, mga native doon.
Hindi, joke lang po. Oo, yung mga talaga. Oo.
Kawawa naman din. Kaya Pugong Biyahero, napaka saludo po ako sa iyo.
Apo, sa mga biyahero po.
Sa mga ano diyan, sa mga biyahero, sa mga vlogger ko diyan.
Mga biyahero, mga press dealer po.
Believe po talaga ako. Mm. Oh.
Peace be with you.
Oh.
Okay po.
Okay, sige Jo.
Okay.
Maraming salamat ha.
Okay.
Babalikan kita ulit.
Ah.